Ang mga kamakailang ulat ng Russia ay nagdulot ng mga alalahanin tungkol sa isang potensyal na paggamit ng nuclear ni Putin, ngunit tinanggihan ng Kremlin ang anumang agarang mga plano para sa naturang pagtaas ng salungatan. Gayunpaman, sinabi ng Russia na gagawa ito ng mga pagbabago sa doktrinang nuclear nito, bilang tugon sa kung ano ang nakikita nitong banta sa patuloy na salungatan sa Ukraine. Noong Linggo, sinabi ng Deputy Foreign Minister ng Russia, na si Sergey Ryabkov sa state media, na ang proseso ng pagsasapinal sa binagong doktrinang nuclear ay kasalukuyang isinasagawa, na may malinaw na direktiba upang gumawa ng mga pagsasaayos. Iniugnay ni Ryabkov ang mga pagbabagong ito sa karanasan ng Russia, sa kamakailang mga salungatan at sa pagtaas ng kurso ng kanilang mga kalaban sa kanluran, hinggil sa sitwasyon sa Ukraine. Ang kasalukuyang doktrinang nuclear ng Russia, na itinatag ni Pangulong Vladimir Putin noong 2020, ay nagbibigay daan para sa paggamit ng mga sandatang nuclear, bilang tugon sa isang nuclear na pag-atake, o isang kumbensyonal na pag-atake na nagbabanta sa seguridad at mamamayan ng Russia. Ang ilang mga analyst ng militar sa Russia ay nagtaguyod para sa pagpapababa ng threshold para sa pakikipag-ugnayan sa nuclear upang pigilan ang mga kalaban sa kanluran. Sinabi din ni Ryabkov na masyadong maaga upang tukuyin ang isang timeline para sa pagkumpleto ng binagong patakarang nuclear dahil sa kahalagahan ng aspetong ito sa pambansang seguridad ng Russia. Gayunpaman, binigyang diin niya na ang paggamit ng nuclear ay hindi isinantabi. Ang anunsyo na ito ay dumating sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Russia at ng kalaban nito sa kanluran dahil sa patuloy na pagtulong ng NATO sa Ukraine. Sa nakalipas na mga linggo, ang Ukraine ay naglunsad ng isang kontra-opensiba sa loob ng Russia, na minarkahan ng unang pagkakataon na ang iilang teritoryo ng Russia ay nasamsam ng Ukraine mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. Agad tumugon ang Russia sa pamamagitan ng isang serye ng mga missile at drone strike na papunta sa mga lungsod ng Ukraine na nagtatarget sa mga infrastruktura ng sibilyan. Inulit ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang kanyang mga apela sa mga kaalyado para sa pagpahintulot na mag-deploy ng mga missile na ibinigay ng kanluran para gamitin sa teritoryo ng Russia upang mapagaan ang banta ng militar mula sa Moscow. Gayunpaman, naging maingat si Pangulong Joe Biden tungkol sa paggamit ng mga naturang armas, sa takot na maaaring humantong sa direktang konfrontasyon sa pagitan ng Russia at NATO, na posibleng humantong pa sa malawakang digmaan. Sa pagpasok ng digmaan sa ika-922 na araw nito, ang sitwasyon ay nananatiling pabago-bago, na ang magkabilang panig ay dumaranas ng mga casualty at gumagawa ng mga karagdagang tagumpay at pagkatalo sa larangan ng digmaan.
Ang mga potensyal na pagbabago sa doktrinang nuclear ng Russia ay nagdaragdag ng karagdagang layer ng kawalan ng katiyakan sa isang komplikado at mapanganib na sitwasyon.